Ah, magandang araw po, Bayan ng San Jose. Ah, kani-kanina lamang ah, alas sais ng umaga ay ah, nagtipon-tipon ang mga taga-suporta ni Kapitana Reggie Arada Virtucio ng Barangay Lalayat at ang kauna-unahang ah, babaeng A B C President dito sa bayan ng ah, San Jose, Batangas. Ah, nagtipon-tipon ang kanyang mga taga-suporta at ah, mga ah, mga fans galing sa iba't ibang ah, barangay sa dito sa bayan ng San Jose para sa, sa kanyang kandidatura ah, bilang ah, kauna-unahang babaeng magiging mayor ng ah, bayan ng San Jose. Si A B C Kapitana Reggie Arada Virtucio ay ang ah, asawa po ng ah, yumaong butihing Vice Mayor Noel Javillo Virtucio. At ah, kani, kani, kanina lamang umaga ay talagang bumuhos ang ah, luha ni ah, A B C ah, President Kapitana Reggie Arada Virtucio dahil ah, hindi niya inaasahan ang ah, ganitong dami ng ah, sumusuporta sa kanya ah, bilang ah, sa kanyang pagtakbo ah, bilang ah, mayor, ah, alkalde ng ah, bayan ng San Jose. Ah, sa ngayon ay ah, hindi pa ho ah, nagfa-file ng kanyang Certificate of Candidacy si A B C President ah, Kapitana Reggie Arada Virtucio sa pagka-alkalde ng bayan ng San Jose. At kanina po ay nagkaroon ng ah, kaunting ah, programa at ah, salo-salo dito sa kanyang bahay sa Barangay ah, Lalayat. At ah, kanina ay ah, may nakapanayam tayo ng mga taga-suporta ni ah, A B C ah, President Kapitana Reggie Arada Virtucio, ang kanyang mga taga-suporta na walang iwanan hanggang dulo. At ang ah, isa pang ah, ipinagmamalaki ng ah, taga-suporta ni A B C President ah, Kapitana Reggie Arada Virtucio na hindi sila tatanggap ah, ng kahit na anong ah, pera at ah, wala silang ah, hinihinging kapalit ah, bilang ah, pagsuporta sa kandidatura ni ah, A B C President ah, Kapitana Reggie Arada Virtucio. Bagkus ito ay ah, bukal sa kanilang puso at buong puso silang susuporta at hindi nila iiwanan ang asawa ng yumaong Vice Cap Noel Javillo Virtucio, si Kapitana Reggie Arada Virtucio. At ah, nangako naman ah, si A B C President ah, Kapitana Reggie Arada Virtucio na kanyang ipagpapatuloy ang mga sinimulang ah, pangako, ah, pangarap at legasiya ng kanyang yumaong asawa na si Vice Cap Noel Javillo Virtucio. At ah, nagpapasalamat po si ah, A B C President ah, Kapitana Reggie Arada Virtucio sa patuloy na pagsuporta sa kanyang ah, pagtakbo bilang ah, alkalde ng bayan ng San Jose. Ah, yun lamang po. Maraming salamat. Ito po si Joshua Sarmiento nag-uulat.